Totoo ba na ang dahilan kaya ka kinasuhan ng violence against women and children? Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. Alam kong alam nyo na ang latest na naaresto o sumuko si Ate Jam Magno, di ba? Sabi ng mga fans niya, nakakalungkot. Pero sabi ng mga haters niyang dilawang pinklawan, eh buti nga sa'yo. Eh ako, ano nga bang masasabi ko sa pagkakaaresto o pagsuko ni Ate Jam Magno? Ah, wala naman. Wala naman akong issue kay Ate Jam. Pero ang question ko lang is, bakit walang nagsasabi kung ano nga ba ang totoong rason kung bakit sinampahan siya ng kaso ng R A nine two six two or an act defining violence against women and children?
Oh no!
Bakit? Di ba? Alam naman natin na social media influencer siya. Kaya may mga sinasabi siyang against sa iba't ibang personalidad, di ba? Pero bakit nga ba psychological violence ang nakalagay sa mugshot niya? No? Di kaya may nasabi siya o nasaktan siya psychologically? O may nagreklamong personalidad na narindi sa pagiging niyang butangera sa social media? Psychological violence. Hmm. Mapapaisip kayo, no? Kung dahil lang ba may nasabi siyang hindi nagustuhan ng nagreklamo sa kanya, kaya siya kinasuhan? Pero di ba sinabi ko naman sa inyo na ang R A nine two six two ay violence against women and children, di ba? Pero ang tanong, bakit yan ang kinaso sa kanya?
Oh no!
Well, ayon po sa aking mapagkakatiwalaang source, kasi guys, ang source ko, sabihin na po natin na he have eyes and ears everywhere. Kaya tingin ko make sense yung shinare niya sa aking information about sa kaso ni Ate Jam Magno, ha? Ito, hindi ko sinasabing totoo. Okay? Hindi ko sinasabing ito po talagang nangyari, pero papadaanin ko na lamang po sa question. Okay ba, Ate Jam? Handa ka na ba sa question ko? Totoo ba na ang dahilan kaya ka kinasuhan ng violence against women and children ay dahil nakiapid ka o kumabit ka sa isang sundalo? Uulitin ko, question po yun ha? Ayon pa sa aking mapagkakatiwalaang source, eh lumapit daw yung asawa ng sundalo sa programa ng isang senador na pumipili ng mga tutulungan niya. Pero di raw po nila pinagtuunan ng pansin yung isyong kinasasangkutan ni Ate Jam.
Oh
So parang pinanigan pa nung senador si Ate Jam. Kaya ang question ko ngayon kay Ate Jam is, totoo po ba yon, Ate Jam? Well, abangan na lang po natin kung anong sagot ni Ate Jam. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa YouTube. Maraming salamat, mga kabayans.